Alam nyo, napaka-importante na alam natin kung paano tayo pag tayo ay nalalasing. Kailangan nating tanggapin yan, teka, ha? Para alam natin kung saan tayo pupwesto at paano tayo rerenda ng konti. Preno, kumbaga, ang tawag dyan. Professor Rainier, kung bata pa lang, eh, laging may alitan ng magkapatid, ito ba ay talagang madadala hanggang katandaan nila?
Well, pwede po yun, no? Pero of course, we have to take note na normal po yung away na magkapatid. At hindi po lahat ng away na magkapatid is nagko-cause po siya eventually ng trauma. Pero kapag tuloy-tuloy yung away, may problema dun sa dynamics ng relationship ng dalawang magkapatid. Um, ang nakikita ko po kasi dito is meron po sila ata, no, tinatawag natin na sibling rivalry or yung parang persistent na away na magkapatid. Ang nakikita ko po dito is yung dalawang magkapatid na laging nagsasakitan, dalawang magkapatid na nagnanais na maranasan na kung paano magkaroon ng mabuting kapatid. Now, siguro din po, no, yung pagkakasakitan po nila or yung aggression po, no, na nagagawa po nila sa isa't isa. Actually, even yung mga violenteng ginagawa po natin, meron niyang mensahe sa, sa other person na nakakaranas niyan or pinagpapakitaan niyan. Hindi naman po sa gina-justify ko yung violenteng aksyon ng isang tao, pero madalas, minsan nagre-resort na isang tao sa aggression kapag hindi siya napapakinggan. Baka naman si, si Tika at si Onyok is na wala silang tsansa na mapakinggan yung bawat isa. So that's why yung way nila para mapakinggan sila nung, nung bawat isa or nung bawat party nila is that kailangan pa nilang magkasakitan para ma-deliver yung message nila sa isa't isa. So ang maganda dito is that kung meron kayong samaan ng loob, huwag niyo siyang hahaluan ng alcohol. Okay? Umupo kayo, then pag-usapan niyo ng mabuti. Pakinggan niyo yung isa't isa. Then intindihin ninyo, try ninyong intindihin yung isa't isa. Baka eventually is maging okay yung relasyon ninyo bilang magkapatid.
Ayun, kailangan mag-usap nang hindi lasing. Importante yan, ha? Importante yan. Okay, Doctor Love, paano uunahin ang pagpapatawad? Puno ka ng sama ng loob sa kapatid na lagi kang paulit-ulit na sinasaktan.
Oo nga.
You have to break the chain, hindi ba?
Yes. Pero Ate Koring, tandaan natin ang pagpapatawad ay hindi overnight, hindi hindi gina- nagagawa kaagad. It will take quite some time. May proseso ng pagpapatawad. Minsan nga, depende sa lalim ng sugat na natamo mo. No? But then, nagiging madali ang pagpapatawad kung mayroong humility na nakikita. Humility doon sa nakagawa ng kasalanan at humility rin doon sa napagkasalahan na handa siyang magpatawad.
Ayan. Attorney Lorna, kung ang magkakapatid ay uh, nagkademandahan, pero handa na silang mag-areglo, ano ang pinakamabisang paraan ng uh, mediation?
sa kanilang dalawa?
Unang-una, bago kayo magkorte, no, kung nas, bago magkorte, hinahanapan ng court yung certification ng barangay na dumaan kayo sa barangay. Pag hindi naayos ng barangay yan, magsa-certify na dumaan kayo sa barangay settlement. Pag meron ng certification, pwede na kayo mag-file sa korte. But iba ang tingin ng korte sa mag, magkapamilya. Merong six months uh, mandatory earnest efforts at compromise. Anong ibig sabihin nun? Pag nag-file kayo, lalo na pag pinag-aawayan ang inheritance, ah, ang pera, or, or criminal case, no? Nag-a-appoint ang judge ng mediator. Hindi i- agad-agad trial yan. Yung six months earnest efforts, eh talagang tinitingnan kung pwede pa. Kung pwede pa. Kasi pamilya yan eh.